Pure goodness pansit canton for today's video. Bigla nga ako napaluto nitong pansit canton. Dumadating talaga sa punto natin na hindi na natin alam kung ano pa yung lulutuin natin. May toge pa palang natitira sa ref. Bago pa siya matapon at masayang, kaya naisipan kong gawin na lang ito. Igigisa ko nga itong manok. Hinati ko nga itong manok, yung malaking part gagawin kong fried chicken mamaya. So hinalo-halo ko yung mabuti para talaga kumapit yung lasa. At ito nga ang toge na may konting gulay, igigisa ko na din. Muntik na nga talaga itong makalimutan. Lulutuin lang natin yan hanggang sa lumambot yung mga gulay. Pag gantong petsa na, paubos na talaga yung mga stocks. Lalong-lalo na yung mga gulay. Sobrang hirap talaga mag-isip ng uulamin mo sa pang-araw-araw. After three minutes nga na pagpapalambot ko nito, maglalagay muna ako ng toyo and oyster sauce. At itong chicken cube. Makakatulong din ito na maging malinamnam yung pagkain natin. Kahit nga konti lang yung karne na nailagay ko kanina. Dudurugin lang natin yan and haluin nating mabuti. Tinikman ko nga ito, sobrang sarap na, sobrang malasa. Tatakpan muna natin yan para talaga maging malambot na yung mga gulay natin. Binuksan ko nga ulit kasi nakalimutan kong maglagay ng tubig. Sa pagtimpla ko nito and paglagay ng tubig, tinansya ko na lang kasi konti lang naman to. Tinakpan ko na nga ulit and mag-aantay na tayo na kumulo. Pagkakulo nga, nilagay ko na din itong pansit canton. Nakalimutan ko ngang tignan kung ilang gram siya. Plano ko kasi is kalahati na yung ilalagay ko. So napansin ko naman na konti lang naman ito kaya binuhos ko na siya lahat. And hinalo ko na siyang mabuti para lumambot na yung kanton. And habang hinahalo ko nga siya, napansin ko kumukonti na lang yung sabaw. Malasa na siya, so i-enhance ko na lang. So nagdagdag lang ako ng konting pepper, magic, and garlic powder. Dinamihan ko na nga yung paglagay ng garlic powder kasi nga naman, mabilis siyang tumigas sa lagayan niya. Nagdagdag pa ako ng konting toyo kasi nga nag-add ako ng tubig kanina. Habang tumatagal kasi, ina-absorb ng kanton yung tubig. Kaya nag-a-add ako ng pakonti-konti. So lulutuin lang natin yung kanton. Ayan, tinakpan ko na. To be honest, hindi talaga ako marunong magluto ng mga ganto. Kapag mga gantong luto, si Daddy Drew talaga yung tinatawag ko. And ngayon, mag-a-add tayo nitong Jolly Pure Goodness na mushrooms. So yung pouch lang yung kinuha ko kasi konti lang yung ilalagay ko. And whole mushrooms ito. So Um, in-slice ko na lang siya ng tatlong beses para ganito yung itsura and dumami din siya. And para mas healthy yung pansit canton natin. O diba, kahit di ako marunong ng pansit canton, napaluto talaga ako kaysa masayang or matapon ko yung toge. Buti na lang talaga nag-i-stock kami ng mga kanton sa bahay or mga bihon. At ito na nga yung cabbage. Ito na yung last na ilalagay natin o isasahog natin sa pansit canton. So lulutuin ko lang yan ng ilang minutes lang naman. So mabilis lang naman itong maluto. At eto na nga ang aking Pure Goodness Pansit Canton. Yung toge na alam ko na panglumpia lang or panggisa, eh sino bang mag-aakala na pwede ko pala siyang Sahog dito sa pansit canton ko. O siya, hanggang dito na lang at sana natakam ko kayo ulit. Mas gusto ko sa kanton, pinapalaman sa tinapay. Eh kayo ba?